Papi, ano, type mo ba si Giliw? Type mo? Ala.
Yawa ni mga kolera ni pakog ning duha.
Hello.
Taga saan ka?
Cavite. Teka lang, nag-aayos pa lang ako.
Ah, nag-aayos ka. Sige, sige, sige.
Yan, ayos na.
Wow, ang ganda. Wow.
Weh, di nga.
Uy, ang ganda.
Weh, ang cute ba?
You're way too beautiful, girl.
<laughs>
May, may jowa ka na?
Wala. Ex ko dati, ano, ako nang iwan sa kanya.
Bakit?
Marami daw boys daw ako.
May pakakilala sana ako sa'yo. Si Giliw.
Hmm?
Hmm.
Talaga?
Hmm, naghahanap. Andiyan na. Ayan na siya. Ayan, long hair. Ayan, ah. Ay, gwapo ba siya? Ay, Leo.
Hala, bagay kayo.
Ay, may papi. Ano, gwapo ba si Giliw? Gwapo, no?
Ako si Takuri, gamay ug dako.
Lala. Papi, ano, type mo ba si Giliw? Type mo? Ala.
Yawa ni mga kolera ni pakog ning duha.
Papi, papi.
Ay.
Sabi ni Giliw, I love you daw. Hmm? Ayan, kikilig. Patay ka, Leo. Papi, papi, papi. I-kiss mo nga si Giliw. Ah, ikaw una kiss, Giliw. Kiss mo siya, Giliw. Eh?
So, ikaw naman, Papi.
Ikaw naman, papi.